Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuya'y puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ang siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Magandang araw sa inyong lahat. Naririto na naman tayo sa Kasaysayan TV. Nalaman nating sa umpisa ng dekada 50, may krisis sa ekonomiya at laganap ang korupsyon sa gobyerno. Marami sa pangkaraniwang mamamayang Pilipino ang naghirap. Dahil rin dito, lumakas ang armadong samahan, ang hukbong mapagpalaya ng bayan.
Ibang klaseng gera na naman to. Malakas ang puwersa ng mga Huk nang maging kalihim ng tanggulang pambansa si Ramon Magsaysay noong 1950. Paano nga ba nalutas ang problema sa mga rebeldeng Huk?
He offered land to Huk insurgents who surrendered and the chance to start life again in underpopulated parts of the country. Very few were actually resettled, but the peaceful program won for Magsaysay a reputation for flexibility. Within a year after Magsaysay became president, the Huks were virtually beaten.
Fortunately, President Magsaysay recognized the problem for what it was. And it was mainly not so much a communist uprising as a result of unjust social conditions. And so he stretched out the hand of friendship. It's the carrot and the stick, all out friendship or all out force, that the government would go all the way to help the poor and to help the insurgents.
I concede Magsaysay was really a good guy who brought sanity to the government by attending to the basic needs of his people.
Isa sa mga unang ginawa ni Magsaysay bilang sekretary ng National Defense ay ang manumbalik ang disiplina at sigla ng Armed Forces ng bayan. Ngunit, nakita niyang hindi sapat ang aksyong militar upang malutas ang problema ng mga Huk. Ayon sa ating kasaysayan, ang ugat ng rebelyon ay nakabaon sa maraming taon ng kawalan ng katarungan sa isyu ng lupa. Kaya mahalaga sa kanyang paglutas ng rebelyon ang EDCOR o Economic Development Corps. Hindi magagawa ng isang tao lamang ang paglutas ng rebelyon. Nagkaisa ang lahat na suportahan si Magsaysay, ang pamahalaang Quirino, ang Armed Forces, ang JUSMAG o Joint United States Military Assistance Group, ang mass media at ang buong sambayanan. Mula 1951, malaki ang pinanghina ng rebelyon dahil sa pagsuko at pagkahuli ng pamunuan nito.
Sa panahon nito, yung mga politiko natin ay minamanipula, no, ng mga Amerikano. Kasama na diyan si Magsaysay na kung tawagin nga ng mga nationalist ng mga panahon na yon ay American boy, no? Bagamat ang kanyang projection o ang kanyang postura sa mga karaniwang tao, siya ay isang man of the masses, man of the people, tagapagtanggol ng interes ng masa at ng mga karaniwang tao. Kaya Ang tawag sa kanya, the guy. Maganda ang postura niya, parang malusog, mabikas kumilos, no? Samantalang yung kanyang dating boss na naging kalaban niya sa politika, si Quirino, ay sakitin.
Kung ito ang ikakamatay ng maliit ninyong lingkod at alipin na si Magsaysay, hindi baling mamatay ako dito sa panahon na ito. Mapakita ko lamang sa inyo! Maipakita ko lamang sa inyo na kayo ay mahal sa amin sapagkat kaming lahat ay inyo. Kami ay nagsusweldo dito dahil sa kami ay alipin ninyo, hindi upang magpasarap at magpayaman sa gobyernong ito.
I remember when he is having a cocktail with the foreign countries or foreign people, he decided that he has to offer a local wine. Lambanog ata yung kung ano, hindi yung mga cocktail, yung mga red wine, white wine.
The sincerity of the man was contagious. People believed in him. He was credible. It was not something artificial.
He is a dedicated public servant. He is an honest minister. He may not be a brilliant rector, but he was such a dedicated person that people just gravitate to him.
All the force at my command to the end that the sovereign authority of the government shall be respected and maintained.
Si Ramon Magsaysay ang unang nagsuot ng barong Tagalog sa formal na seremonya ng oath-taking bilang Pangulo ng Pilipinas noong 1953. Ito ang unang tanda ng kanyang pagiging Pangulo ng pangkaraniwang Pilipino, ang Common Tao.
He would open the gates of Malacanang to the ordinary people. They could see him anytime. He would be a very, very accessible president.
Another thing he did was to give a kind of process by which people who felt that they were suffering as a result of unfair treatment by any government official could send a telegram to him and action would be done.
Sa Administrasyong Magsaysay, isa sa pinakamahalagang pakay ng pamahalaan ay ang pagpapalapit ng Malacanang sa mamamayang Pilipino. Pero, paano nga ba ipinatupad ang mga pakay na ito?
Everywhere that you would look was a bandit or a crook. Peace and order was a joke till Magsaysay pumasok.
Took. That is why, you will hear the people cry, our democracy will die kung wala si Magsaysay.
Ang top 5 na paraan ng pagpapalapit ng pamahalaan sa mga mamamayan ay: Number 5. Nakiisa ang Pangulo sa mga tao. Madalas dumalaw si Magsaysay sa mga probinsya at baryo. May mga araw ding pinatuloy ang mga pangkaraniwang mamamayan sa Malacanang at personal na dininig ng Pangulo ang mga suliranin ng mga tao. Number 4. Itinatag ang Presidential Assistance for Community Development, isang ahensya na nagbibigay ng pondo para sa pag-unlad ng mga baryo. Number 3. Pinahalagahan ang public works sa mga baryo. Nagpatayo rito ng mga paaralan, kalsada, municipal building, artesian well at irrigation system. Number 2. Mahigpit na ipinagbabawal ng Pangulong Magsaysay ang kanyang mga kaanak sa gobyerno. Naku, napakahalaga ng huling puntong iyon. Hindi dapat sinasamantala ng sinuman ang posisyon ng presidente para sa kanilang sariling kapakinabangan. At number 1, sinikap ng Administrasyong Magsaysay na pagandahin ang kalagayan ng mga magsasaka, lalong-lalo na sa pamamagitan ng Agricultural Tenancy Act at Land Reform Act. Land Reform? Pamilyar yun ah. Hanggang ngayon pinagtatalunan pa rin ang mga lupang pansakahan. Mula pa sa himagsikan, tuloy-tuloy ang pakikipaglaban para sa lupa.
Inactivate nila muli yung mga FACOMA na tinatawag, Farmers Cooperative Marketing, no? Para tulungan sila sa pagbebenta ng kanilang mga produkto, lalo na yung palay. At meron din ng ACFA na tinatawag, yan ang nagbibigay naman ng mga pautang sa mga magsasaka. Ngayon, doon sa mga walang saka na lalo na yung mga Huk na nag-surrender, marami niyan ang nabigyan ng mga land patent na tinatawag, mga public land dyan na ibinigay sa mga magsasakang walang lupa, at ang marami niyan ay dinala sa Mindanao, doon sa programang kung tawagin ay Homestead. Kaya para itinuloy ni Magsaysay yung inumpisahan ni Quezon noong 1938. Kasi noong 1938, nung nagkaroon ng gulo sa mga sakdalista, halimbawa, yung mga nagrebelde ay pinadala sa Mindanao.
Panahon ni Magsaysay, mas nadagdagan yon. Yan yung panahon na nabuo yung mga lugar tulad ng General Santos, yung Dadiangas, yung Koronadal Valley na yan, maraming mga migrant dyan na pinadala sa programa ng homestead. At hindi lamang yan, kahit dito sa Luzon, yung mga kabundukan na mga public land, pero pwedeng taniman, yan ay nagkaroon ng conversion na tinatawag na pwede nang ibigay sa mga nais maglinang niyan, ano? Mag-cultivate. Yun yung sistema na ginawa ni Magsaysay, mga 200,000 hectares o mga patents ang naipamigay ni Magsaysay noong panahon niya.
Kaya naman pala naging popular na pangulo si Magsaysay dahil talagang nakiisa siya sa masang Pilipino.
Nakikita niya yung mga kondisyon ng mahihirap. At yung kanyang solusyon ay pwedeng sabihin na masipag kasi siya eh. Yung focus kung ano yung gusto niya na ipapatupad. Tulad halimbawa nga nung nakita niya na marumi yung iniinom ng mga tao, nagpagawa siya ng mga artesian well, ganyan. Ano? Pero yun, sinusundan niya yun. Talaga ang daming mga artesian well sa lahat ng baryo nagtayo si Magsaysay. Tapos yung programa sa magsasaka, tuloy-tuloy yun. Kaya nga nung matapos yung kanyang term, o nung mamatay na nga siya, makikita mo na yung mga magsasaka talagang genuine yung kanilang pagka ano, yung nag-iiyakan ng mga tao, ano, yung gano'n. Yung talagang mahal na mahal siya ng mga tao.
Mahal na mahal pala ng mga Pilipino sa Pangulong Ramon Magsaysay. Pag popular na presidente ka ba, ibig sabihin magaling ka?
Aba, syempre, no? Hindi ka naman basta-basta magiging popular kung hindi ka magaling, di ba?
Meron din namang mga hindi nga popular na presidente pero may mga utak at may mga nagagawa para sa ating bayan.
Ang pagiging popular ay hindi naman batayan ng pagiging magaling dahil may mga magagaling na hindi naman popular, di ba?
Sa palagay ko, hindi lahat ng popular na presidente ay matalino. Popular ka nga, hindi ka naman karapat-dapat sa pwesto mo. Anong magagawa mo sa ating bansa?
Sa aking palagay, hindi sa lahat ng pagkakataon na ang lahat ng popular na pangulo ay magagaling. Depende na lang ito sa kanyang mga nagawa para sa bansa.
Sa pagtimbang ng kakayahan ng isang tao, mainam na suriin ang lahat ng aspeto, hindi lamang ang pagiging sikat nito. Ang liderato ay dapat may pambansang pananaw, pangmatagalang plano at makabayang patakaran.
Sa paglapit ng pamahalaan sa mga tao, kailangan din palang isipin ang pangkahalatang patutunguhan ng bansa, hindi lamang ang individual na pangangailangan. O, kayo naman, pakisagot yung tanong. Kung ikaw ang papipiliin, sino ang iboboto mo? Ang isang popular na kandidato o yung may malinaw na programa para sa pambansang kaunlaran? At bakit? Kahit malapit sa puso ng mga tao si Pangulong Magsaysay, ang kanyang pamamalakad ay hindi nakaiwas sa mga pagbabatikos. Ang pinakamatinding pagbabatikos ay nanggaling sa isang matalino at makabayang senador, si Senador Claro M. Recto. Bakit naman kaya binatikos ni Senador Recto ang administrasyong Magsaysay?
Ang nangyari, si Recto at saka si Laurel, mahalaga naging papel nila para doon sa pagbabago doon sa tinatawag na Laurel-Langley Agreement noong 1955. Kaya kung tutusin, pwedeng sabihin na yung pagbibigay ni na Recto at ni na Laurel kay Magsaysay para siya ang tumindig na Pangulo, ang nakuha naman nilang konsesyon, yun ngang maimpluwensyahan yung mga patakaran na may kinalaman doon sa papel ng mga Amerikano sa ating ekonomiya. Dahil sa pamamagitan ni na Recto, kahit paano nakabawi yung mga Pilipino doon sa masyado namang one-sided na pagtrato sa atin ng mga Amerikano. Pwedeng idagdag pa rin dyan yung impluwensya ni na Recto doon sa retail trade, yung economic nationalism na tinatawag o yung pagiging makabayang nakabatay sa interes ng mga Pilipino. Lalo na doon sa lupa, yun nga, in connection with parity rights, at saka doon sa mga negosyo.
Yun naman pala ang punto ni Recto. Panahon na upang mabuhay ang mga Pilipino nang hindi umaasa sa Estados Unidos o kumikiling sa mga interes nito. Sa isang salita, ang sigaw ni Recto ay nasyonalismo. Sabi ng Ginoo sa Senado, mawalang galang, mahal na Pangulo. Ngunit sa ilalim ng pamunuan mo, taling-tali pa rin tayo sa mga kano. Sa issue ng military bases, sa issue ng foreign policies, sang-ayon ka sa gusto ng Amerika habang lumalaya ang buong Asya.
Nalimutan mo na bang malaya na tayo? May sariling pamahalaan, sa sariling bayan, sariling batas, sariling gawa. Bakit nagsusunod-sunuran ka pa? Bagamat maka-Amerikano ang foreign policy ni Magsaysay, muling nagtiwala ang mga tao sa pamahalaan dahil sa kanyang tapat na pamumuno. Sa panahon ding ito, muling lumawak ang kamalayang makabayan. Hindi natapos ni Pangulong Magsaysay ang kanyang panunungkulan bilang presidente. Noong Marso 1957, patungo siya sa Cebu nang bumagsak ang eroplanong sinasakyan niya.
We found out that there was a crash. And his plane, the Mount Pinatubo, had already crashed and he had died together with so many other people. Some of the families of the soldiers in my camp in Iloilo cried, cried. They never met Magsaysay before. They just cried. And I don't know why. I felt very sad because I could not go to Manila at the time to join in the funeral. And we all say that that was a very sad day for the Filipino people.
Sa kanyang pagkamatay, ginampanan ni Vice Presidente Carlos Garcia ang mga tungkulin ng presidente. Ano ang naging kasagutan ni Garcia sa tawag ng nasyonalismo? Patuloy pa rin bang umasa ang gobyerno sa mga Amerikano? Aalamin natin yan sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli nating pagkikita, ako po si Dayan, ang VJ ninyo sa Kasaysayan TV. Bye-bye!
Order was a joke till Magsaysay pumasok. That is why, you will hear the people cry, our democracy will die kung wala si Magsaysay.
Mambo, mambo, Magsaysay. Mabu, mabu, mabuhay. Our democracy will die kung wala si Magsaysay.
Birthday voted in Lanao at pati aswang pa daw. Ang eleksyon lutong Macau till Magsaysay showed them how. That is why, you will hear the people cry, our democracy will die kung wala si Magsaysay.
Mabu, mabu, mabuhay.